Pera o bawi? Huwag ka magulo. Mga asar pa, nang babati pa eh. Nang babati. Kung kasi. Ito na, ito na. Huwag ka magulo, huwag ka magulo. Ito na, ito na, ito na. Ano ba naman kasi yan? Ano ba naman kasi yan eh? Parang tanga eh. Ayos lang, ayos lang yan. May next round pa, may next round pa. Ano ba naman kasi yan? Kasi ba't mo ba ako binabati? Kaya ako na-dead eh. Talunin ko yung high score mo. Tignan mo ah. Ito na, malapit na ako mag-20. Ito na. Ay, naglag. Ang daya naman na ito cellphone mo, naglalag. Oh, ito na, ito na, ito na. Tara, mid tayo, mid, mid, mid. Stun mo, bobo. Stun. Ayan, ang tanga mo. First blood ka tuloy, di mo in-stun eh. Ito na, oh my God, malapit na, malapit na mag-high score, malapit na, malapit na. Pasensya na ho, lunch break muna. Bumili ako mani eh, oh, Growers ho. Mani, mani. Mani ho. Kain ho tayo. Lunch break po muna.
Gon' make that money, money, money. Your money, money, money.